Ayan bro, good morning bro. Babiyahe pala kayo BAGUIO bro.
Ha?
Babiyahe pala kayong BAGUIO. Kumusta na bro?
Oo, okey lang naman.
<laughs>
Okey na okey.
May na ano kasi akong vlog mo, may napanood kasi ako.
Ha?
May napanood kasi akong vlog mo bro.
Anong vlog ko?
Na sabi mo doon sa matanda, nasa Mercedes na yung asawa mo.
Ah.
<laughs>
Ay, kahapon.
Ang dami nagtatanong sa akin bro. Nagtatanong sa akin kung may asawa ka na pala, taga Masalong-Salong. <laughs> Ano yan bro, totoo ba yun?
Ano lang yung pampa-good vibes lang ito sa ano. Siyempre, din si tatay medyo ano eh, medyo pasaway din eh.
Oh, syempre, hindi niya maiwasan tumanong eh, di ba?
Oo.
Oh.
Saka pampakilig ng konti sa fans.
<laughs> Grabe bro, alam mo ba yung vlog mo na yon? Ang daming kinilig doon.
Hmm? Kaya nga eh, ang daming nag-ano eh.
Oh, ang daming nag-react, nag-heart react.
Yeah.
Grabe, kasi alam mo naman kung sino yung nasa <laughs> Masalong-Salong.
Alam naman natin yan eh.
<laughs> Kaya grabe, ano? And ayan bro, congrats sa inyong dalawa kasi stay stronger kayong dalawa ni YP, ano?
Oo. Siyempre naman dapat lang maging ano, mas maging matatag ang samahan.
Mm. And kumusta yun ko bro ha? Kasi hindi na, wala na akong update bro eh.
Hmm.
Ngayon lang naman baga ako napasama at sobrang busy ako sa trabaho ngayon. Ngayon bro, kumusta na yung bahay ni YP? Ano na ba? Medyo malapit na?
Malapit na yun. Ilang buwan na lang, mga dalawa na lang siguro.
Mga 2 buwan pa. So mga January pa, mga ganyan ano?
Hmm.
Saka-sakali. Mga January pa pala yung ribbon cutting doon.
Yes. Oo.
Ayan. Pero ngayon bro, may tanong kasi ako ngayon na talagang may nagchat sa akin kasi bro.
Ah, hindi ako naniniwala sa mga chat na yan.
May nagchat sa akin.
Mga fake news yan eh. Kaya nga di na ako nagpaparabasa ng kung ano-anong chat eh.
<laughs> Nagtatanong siya.
Kasi yung iba, mga nanloloko, nang-aasar lang.
Kakaasar lang.
Oo, kaya ay, sakit sa utak lang, sakit sa ulo.
Yung iba kasi, inaano ka lang.
Gusto ko lang asarin.
Inaasaran ka lang, oo.
Kaya minsan, bahala sila.
<laughs> Pabaya mo sila.
Alam ko na ang pataka, alam na mga patakaran sa ganyan eh. Hanggat wala akong nakikitang proof, hindi ako magalaw.
Yan, tama, tama yun bro. At least, kumbaga doon ka sa may proof.
Oo.
Mm.
Iba kung
<laughs> Ano bro, may tanong lang ako. Kasi may nagchat sa akin.
Hmm.
Ito kasi yung kasama kasi ito bro sa ano sa pitong nagkakagusto kay VHEANCY. Kasama ka doon eh. Ngayon, may nagchat sa akin na isa. Nagsabi siya, ang tanong niya ba naman sa akin, Sir Olives, matanong ko lang, sila na ba ni VHEANCY?
Sabi siya, ang tanong niya ba naman sa akin, Sir Olives, matanong ko lang, sila na ba ni VHEANCY? Kasi kung hindi pa, puporma pa ako.
Ah.
Yun ang sabi niya, bro. Ngayon, gusto niya makipag-meet up sa BAGUIO. Anong masasabi mo doon, bro, kung gusto niya makipag-meet up sa BAGUIO?
Okay lang.
<laughs>
<laughs> Kapag meet up siya. Walang masama.
Wala man masama, ano ba?
Walang masama. Di naman tayo masyadong may sa ganyang bagay.
Yan, pakikipag-meet up lang naman. Pero siyempre, dapat kasama ka, bro.
Oo naman.
Pag makikipag-meet up, di ba?
May siyempre, di naman tayo makakaiwas tayo eh. Siyempre, kasama naman natin si VHEANCY at siyempre, di man tayo basta-basta eh papagkatiwala kung kanino lang talaga.
Yan, tama, bro. At may nag-request pa sa akin kung pwede daw ipusas ko kayo <laughs> dalawa. Payag ka ba doon, bro?
Hindi ba? Hindi ba?
Para at least bro, pag pinusas ko daw kayong dalawa, hindi talaga kayo magkakalayo. <laughs> Lagi kayo magkasama. Yun ang request ng mga viewers, bro.
Mm.
Para at least makipag-meet up man daw yung admirer ni YP, walang magagawa. Kumbaga. Pero siyempre, hindi natin maalis, bro, na may mga admirer si VHEANCY kasi alam niyo naman baga na maganda, matangkad, mabait.
Mm.
Kumbaga, nasa kanya na din yung mga katangian na talagang magugustuhan ng isang lalaki. Pero, bukod doon, bro, ikaw rin, pinapabantayan.
Hmm?
<laughs> Alam mo kung bakit, bro? Pinapabantayan ka rin ng mga viewers. Kasi baka daw may lumapit sa'yo doon. Ano sa tingin mo, bro?
Baka may malapit na fans doon. Meet and greet doon eh.
Ha? Bro?
May meet and greet eh. Natural may malapit sa akin mga fans.
Yun na nga. Kaso yung lalapit sa'yo, bro, may ano daw, umaga gustong-gusto ka, patay na patay sa'yo. Kaya, sabi ng viewers, pakibantayan.
Nalayas na.
<laughs>
Ha? Hindi ganyan guys. Pangit yung gano'n, nananakal na.
Oo.
Dapat hayaan nyo lang ang ano, ang tao.
Oo.
Pangit nananakal na. Dapat hayaan nyo
Kaya lang, ano, kung ano yung, ano, kasi kung babantayan naman natin, parang sinabi natin na
Mag Wala nang karapatan sa sarili niyang ano, desisyon.
wala nang privacy, ano.
Wala nang privacy, wala na.
Ayan guys, malinaw ha. Siguro, tingin-tingin lang, kumbaga, at least,
Oo. Saka siyempre may sarili naman tayong ano, hindi naman lagi dapat kailangan makita 24/7 ang galaw, parang wala naman na tayong karapatan sa buhay natin eh.
<laughs> tama, tama.
Grabe naman.
Grabe naman, <laughs> wala tayong magagawa mo. Yung mga viewers mo kasi, mahal na mahal kayo.
Oo. Oo, pero wag ganun guys.
Oo. Kumbaga, yung mga viewers kasi bro, na talagang diehard sa inyong dalawa ni YP, kumbaga, ayaw na ayaw nila na may ma-involve pa na iba.
Mm. Oo.
Kumbaga, masingitan o ano pang ano. Kaya, hindi rin natin masisi yung mga comment nila. Pero, alam natin too much yung ano nila. Too much.
Oo, pangit yun.
Sobra na.
All too much.
Too much love. Ano yung kanta mo?
Oo, too much love is not good.
<laughs> Kala ko too much love will kill you.
<laughs> Wala, wala, hindi walang patay-patay.
<laughs> So, gano'n lang bro. Ano yung mga plano mo bro sa BAGUIO? Pagpunta mong BAGUIO, anong mga plano?
Ano lang, ano mag-relax lang ayan, para makapaano naman, makapahinga ng konti. At siyempre ano lang, enjoyin yung sa ano, yung mga pupuntahan, saka mag-ano pagkatapos bili ng mga pasalubong para sa mga pamilya, sa mga tinutulungan.
Para at least makapag-relax naman, hindi lang naman puro ano baga ano.
Oo, puro
Pero pang ilang ano mo na, ilang beses mo nang pagpunta dun sa BAGUIO, pang ilang beses?
Dalawa.
Pandalawa na? Oo nga kasi nung una pala, doon din sa BAGUIO.
Last year gan'to rin.
Oo. Okay yun bro, at least ma-relax muna kayo ano, tapos enjoy mo lang.
Pwede, pwede. Tama na muna ang gano'n.
Enjoy nyo lang habang single ka pa. <laughs> Pero sabi ka may asawa na eh, di ba? Ganun lang naman bro, kasi mas masarap yung ini-enjoy yung pagod natin sa mga mission natin.
Eh.
Kahit pa paano, may kapalit din na enjoyment and relax, pahinga, no?
Tama. Oo.
So ayan bro, kunting message mo kay YP bro.
Oo.
Kunting message kay YP.
Ano, thank you dun sa mga sa support nung nakaraan ano, sa pagbisita, sa like, share, saka, ano rin basta pagiging ano, ano, ano ba basta mabait, mabait.
<laughs> <laughs> Hindi, hindi.
At ano pa ba?
<laughs> Malambing. Hindi ba kasama yung malambing?
Ano ba?
Malambing ba si wifey bro? Eh, hindi.
Hindi naman, hindi masyado.
<laughs> Hindi masyado? Malambing ba si wifey bro? Eh, hindi.
Hindi naman.
<laughs>
Hindi masyado.
Hindi masyado.
Maano lang, tahimik.
Tahimik lang siya.
Pero basta ano, maging maunawain minsan.
Ayun yung pinakamaganda sa babae pag ang babae ay maunawain, ano? Kasi yun yung kailangan natin eh.
Mabait yan, mabait.
Yung sobrang mapangunawa. Kailangan natin sa isang babae. So ayun bro, good luck sa BAGUIO and kita-kits na lang tayo doon bro.
Bro.
And enjoy nyo lang kung ano yung mga kaganapan. Ano bro?